Ganda ng yaman eh. Ang tawag dito? Yaman ba? Good morning guys, what's up? Dito ako ngayon sa garden ng aking kapatid sa kabilang bahay. Ito yung halaman niya, ang gaganda. Oh. Yan. Pakita ko sa inyo yung kanyang mga halaman. Ito yung dati yung mga halaman ko rin. Oh. Green na green ang dahon pag yun ay dinidilig. Oh. Ganda ng yaman eh. Ang tawag dito? Yaman ba? Ayan, ang ganda oh. Ganda ng bulaklak. May sikreto guys para maging maganda yung halaman. Ano? Ito ako nagtanim din ito. Ayan. Ito yung dati kong mga binablog na dito pa ako nakatira kasi ngayon hindi na ako dito nakatira eh. Ayan. Ito nasa lilim siya ng saging, pati saging may bunga. Ayun, oh. May mga bunga yung saging dito. Ayan, dumayo ako dito eh. Ito. Kakarga sila ng tubig sa pool. Ayan kanyang mga halaman. Ayan, oh. Ito yung stick plant. Ayan, gaganda. Yan. Ito yung mga dati kong nakaano sa vlog yan. May ibang kulay ng ang tawag diyan, kalasuchi. Yung iba walang bulaklak. Yan, rose, oh. Ang ganda ng kulay. Meron ding arrowroot. Ayan, oh. Ang ganda ng halaman dito guys.
Ito, hindi ko alam kung anong tawag dito eh, pero maganda rin to. Ang sikreto guys, i-reveal ko na kung anong sikreto para maging maganda yung ating mga halaman. Yan guys, ang sikreto ito, pandilig, mga inipon na pinagbalatan ng kung ano-anong gulay, prutas, ilagay sa tubig tapos saka ididilig sa halaman. Yun yung organic na pampataba sa halaman, yan, para maganda yung sibol niya, ayan. Yan yung sikreto. So ayan guys, na-reveal ko na kung anong yung sikreto para sa pagpapaganda ng halaman. So yan, gayahin nyo na lang guys. So parang sa halaman, i-try nyo rin kung totoo ba yung sinasabi ko. So ganito na lang guys. Oh. Yan. Pakita ko sa inyo yung kanyang mga halaman. Ito yung dati yung mga halaman ko rin. Oh.